Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Isagani. trenta y singko anyos na po at kasalukuyang naninirahan po dito sa kabisera ng P D Camarines Sur sa lalawigan po ng Bicol. Kasama ko po ang aking may bahay na si Hana. Limang taon na kaming nagsasama ng butihing kong asawa at sa kasalukuyang taong ito ay hindi pa rin kami nabibiyayaan ng anak dahil po sa infertility o baog ang aking asawa. Ilang beses na po na nagpakonsulta sa O B G Y N si Hana at ang sabi po ng espesyalista ay maaagapan pa raw ito dahil mayroon namang mga treatment na magpapalunas sa ganitong sintomas. Maliit lang po ang tsansa ayon sa doktor. Ngunit umaasa kami na balang araw ay mabubuntis ko na ang aking asawa. Ani pa umano ng doktor ay may genetic disorder ang asawa kong si Hana. Isa pong sakit na sanhi ng abnormalidad sa gene o kromosoma. Gayunpaman, ipinagdarasal na lang namin sa poong lumikha na sana balang araw ay dinggin ang panalangin naming mag-asawa na mahandugan po ng anak. Sinunod naman ng aking asawa ang mga habilin ng doktor bilang bahagi po ng kanyang treatment. Palagi siyang kumakain ng mga berdeng gulay at mga prutas na mayaman sa bitamina, kasama ang gamot na bigay po sa kanya din ng espesyalista. Ngunit sa kasamaang palad ay nabigo pa rin siyang mabuntis. Labis po akong naaawa sa aking kabiyak dahil madalas itong nagmumukmok sa loob ng aming bahay at palagi din tulala. Minsan nga po tuwing sa oras ng aming pagtulog ay madalas po itong umiiyak at dama ko ang sakit kung anuman ang nararamdaman niya. Dahil pareho kaming uhaw na magkaroon ng anak na mahahagkan sa aming mga kamay. Lumipas noon ang ilang buwan ay isang magandang pangyayari po ang hindi namin inaasahan. Nabuntis kasi noon ang kapatid ng asawa ko at hindi ito pinanagutan ng lalaking nakabuntis sa kanya.
Matapos nitong isilang din ang sanggol ay isang taon niya lang itong inalagaan dahil kailangan niyang tumungo sa Maynila para ayusin ang mga dokumento. Nag-apply po kasi ito patungong Taiwan upang magtrabaho. At dahil dadalawa lang sila magkapatid ni Hana at pareho pang babae, ay iniwan sa kalinga namin ang kanyang anak. Nais po sana nito sa kanyang magulang na lang na iwan ng bata. Ngunit nakiusap po si Hana sa kanyang kapatid at mga magulang na siya na lang ang mag-aalaga po sa bata at hindi naman sila nakatanggi sa hiling po ng aking may bahay. Nangako naman sa amin ng kapatid ng aking asawa na palagi siyang magpapadala ng pera sa mga pangangailangan ng kanyang anak at dahil aasikasuhin pa nito ang mga dokumento at kailangan niya ng salapi, ay inako na muna namin ang obligasyon na kami na ang bahala sa mga gastusin ng kanyang anak. Sa pagkakatanda ko po noon, Sir Jay, ay mahigit isang taon pa lang ang bata nang iwan ito sa amin ng kapatid ng aking asawa. Itinuring namin itong tunay na anak at inalagaan ng husto. Tila biyaya siya sa amin ng poong may kapal, kahit na hindi namin ito tunay na anak. Masasabi ko pong hulog ito ng langit dahil muling naging maaliwalas ang mukha ni Hana at nanumbalik ang dati nitong sigla. Subalit, makalipas lang ang ilang buwan ng panahong iyon ay isa pong pangyayari ang nagpagimbal sa aming mag-asawa nang maengkwentro namin ang nilalang na tinatawag na aswang. Naganap ang karanasang ito sa taong twenty nineteen. November three, twenty nineteen po noon nang magsimula kami ni Hana na magtayo ng maliit na negosyo na turo-turo. Kailangan namin noon ng karagdagang income dahil hindi pa po nakakaalis patungong Taiwan ang kapatid ng aking asawa. Dahil nasa pangangalaga namin ang kanyang unika iha, ay obligado muna kami na ibigay ang financial support ng bata tulad na lamang ng mga gatas, diaper at bitamina. Wala pa kasi noon maibigay ang kapatid ni Hana dahil naubos ang pera nito sa pag-aasikaso ng mga papeles patungong Taiwan. Subalit, garantisado namang makakaalis ito dahil mayroon na siyang employer at hinihintay na lamang ang nakatakdang araw ng kanyang paglipad patungo sa ibang bansa. Sa tapat lang ng bahay kami nagtayo ng turo-turo at maliit lang ang aming puhunan. Pamamasada pala ng tricycle ang aking hanap buhay. Hindi ko sarili ang nasabing tricycle at nagbibigay lang ako ng boundary sa may-ari nito.
At kahit isang hamak lang ako na tricycle driver, ay kumikita naman ako ng sapat para sa pangangailangan namin mag-asawa. Ang maliit naming turo-turo ay karagdagang kita para sa pangangailangan ng bata. Hindi naman malayo ang ruta ko sa pamamasada dahil doon lamang ako bumibiyahe sa aming lugar. Simula sa paradahan patungong palengke at sa ilang sakop ng aming distrito ang aking binibiyahe. Kaya't anumang oras ay nakakauwi ako sa aming bahay kung gugustuhin ko. Bago noon magbukang liwayway ay nagluluto muna ako ng mga panindang ulam para sa aming maliit na turo-turo bago po ako mamasada. Ang aking asawa naman ang nagbabantay at nag-aasikaso sa mga customer na bumibili ng ulam. Habang nakasadlak naman sa kuna ang bata malapit lang sa tapat ng aming pintuan. Palagi namang nauubos ang aming mga panindang ulam dahil daanan lang ng mga pampublikong sasakyan ng aming tirahan. Malapit lang po kasi kami na naninirahan sa highway na may ilang di pa lang ang layo kung saan madalas na dumaraan ang mga pampasaherong jeep at tricycle. Maging ang ilan naming kapitbahay ay bumibili sa amin ng mga lutong ulam. Kalimitan sa mga niluluto kong putahe ay puro gulay na ginataan na may halong siling labuyo. Mahilig kasi ang mga tao sa amin sa maanghang na pagkain. May pagkakataon din na nagluluto si Hana tuwing hapon ng mga merienda na pwedeng ipang-ulam tulad ng mga kikiam, fishball at kwek-kwek upang mas madagdagan ang aming kita. Makalipas lang ang ilang linggo, tumawag sa amin ang kapatid ng aking asawa na flight na nito patungong Taiwan. Labis po na kasiyahan ang namumutawi sa amin ni Hana sapagkat malaking tulong po para sa amin ang salaping ipapadala nito oras na sumahod na ito sa kanyang trabaho bilang isang domestic helper. Hindi naman kami mukhang pera ni Hana dahil alam namin na para sa pangangailangan ng bata ang kanyang ipapadala. Masaya kami dahil ang kikitain namin sa turo-turo ay maiipon namin para palaguin ang aming munting negosyo. Balak kasi naming mag-asawa na magtayo ng isang malaking karinderya. Noong sumapit na ang unang sahod ng kapatid ni Hana bilang domestic helper sa Taiwan, ay nagulat na lang kami sa ipinadala nitong pera.
Dahil malaki ang halaga nito at halos pitungput porsyento ng kita niya ang napunta sa amin. Sinabi nito sa amin na gamitin namin ang salapi upang makapagpatayo ng isang karinderya dahil tanging trapal lang noon ang nagsisilbing bubong ng aming turo-turo sa tapat ng aming bahay. Kinagabihan, habang naghahaponan kaming mag-asawa, ay masinsinan kami nag-usap habang mahimbing na natutulog ang bata. Sinabi ko sa aking asawa na kinabukasan ay hindi muna ako mamamasada dahil bibili ako ng mga materyales na gagamitin sa pagpapatayo ng karinderya. Tinanong naman ako noon ni Hana kung magkano ang aabutin sa ipambibili ng mga materyales tulad ng mga coco lumber, yero, plywood at pako. At sinabi ko naman na hindi naman ganoon kalaki dahil hindi naman kalakihan ang ipapatayo naming karinderya. Siya po kasi ang humahawak ng pera at maging sa kinikita ko sa pamamasada. Sinabi rin sa akin ng aking asawa na sa oras daw na maipatayo namin ang karinderya ay tumigil na ako sa pamamasada. Tulungan ko na lang daw siya at mag-focus na lang kami sa aming negosyo. Sa loob po kasi ng dalawang araw ay mabilis na natapos ang ipinatayo naming karinderya sa tabi ng aming pamamahay. Kumuha lamang ako ng isang karpintero na magsasagawa at ako na mismo ang naging labor nito para makatipid kami sa gastusin. Imbis na ang ibabayad ko sa kukunin kong labor ay ipambabayad ko na lang sa magkukumpuni ng aming magiging karinderya. Ang natira sa ipinadala naman ng kapatid ni Hana ay gagamitin namin sa mga lulutuin naming ulam sapagkat kailangan namin magluto ng maraming putahe. Alam ko po kasing dadagsain ng mga parokyano ang aming karinderya dahil daanan nga kami ng mga pampublikong sasakyan. At gayon pa man, hindi naman kami nagkulang sa bata. Lahat ng mga pangangailangan nito ay aming binili. Maging ang mga magulang ng aking asawa ay inabutan din ng salapi ng kanyang kapatid. Masasabi ko noon na napakaswerte ni Hana sa kanyang nag-iisang kapatid dahil mabait ito at hindi madamot. Ngunit makalipas lang po ang ilang araw, matapos namin simulan patakbuhin ang karinderya, ay doon na rin nagsimula ang kakaiba naming karanasan nang alukin kong kumain ang isang matandang balbas-saradong customer na nagbigay ng matinding pangamba sa aming mag-asawa.
Kinabukasan po ng tanghali, Sir Jay, ay abala ko sa paghahatid ng mga in-order na pagkain ng mga customer sa kani-kanilang mga lamesa. Ang aking asawa naman ay tumatakal ng mga ulam sa mga mangkok at platito. Isa pong matandang balbasaradong lalaki ang umagaw ng atensyon sa akin na nakatayo sa labas ng aming karinderya at nakabaling ang paningin nito sa aming pamangkin na naglalaro sa loob ng kuna na nakasadlak naman malapit lang sa estanteng salamin kung saan naroon ang mga paninda naming mga ulam. Hindi po ito gumagalaw sa kanyang kinatatayuan at nananatiling pinagmamasdan ng bata na tila ayaw ng kumurap na mga mata habang nakangisi ang mga labi. Manong, walang galang na po. Kakain po ba kayo? Tanong ko dito nang lapitan ko ito at doon na rin niya inilihis ang tingin sa bata. Ngunit hindi po ito makatingin ng diretso sa akin. Ah, Manong, kakain po ba kayo? Pag-uulit na tanong ko sa matanda dahil wala itong naging tugon sa aking mga sinabi habang malikot ang mga mata sa buong paligid. Humingi naman ng pasensya ang matanda at medyo daw mahina ang kanyang pandinig. Sinabi din niya na kakain daw siya at meron daw ba siyang mauupuan. Sinabi ko naman dito na may bakante pang lamesa kahit na marami kami noon na customer. Malugod ko pong inasikaso ang matandang customer at tinanong ko kung ano ang gusto niyang kainin dahil marami kaming putahe na mapagpipilian. Matapos kong ilapag sa ibabaw ng lamesa ang mga inorder ng balbasaradong matanda, ay pinagsilbihan ko naman ang ibang customer dahil ang ilan sa kanila ay umorder pa ulit ng kanin. Hindi ko na po pinagtuunan pa ng pansin ang matanda dahil abala na po ako noon sa pagiging serbidero, gayon din ang aking asawa. Kampante naman kami sa kinalalagyan ng bata dahil malapit lang naman ito sa tabi ni Hana. At dahil busy nga kami pareho, ay may mga pagkakataong nalilingat kami sa aming pamangkin sapagkat nakabaling ang aming atensyon sa mga parokyano. Hindi ko po lubos akalain na sa pagiging abala namin sa gawain na isang bagay ang nagpagimbal sa akin. Dahil bigla na lang pong nawala ang weirdong matanda sa kanyang kinauupuan at hindi man lang ginalaw ang pagkain sa ibabaw ng kanyang lamesa. Noong sipatin ko po ang kinaroroonan ng bata, nagulat na lang ako dahil nilalaro na ito ng balbasaradong matanda habang nakaupo ito ng paluhod sa sahig. Tila may kung anong bagay itong ipinahid sa pusod ng aking pamangkin na hindi ko po lubos maunawaan.
Hindi rin po napansin ng aking asawang si Hana dahil nahaharangan ng matanda ng estante. Nagmamadali akong lumapit sa matanda at pinigilan ko ito sa kanyang ginagawa sa paghima sa braso at binti ng bata na ikinalingon naman ng aking asawa. Sinabi ng matanda na napakabibo daw ng batang ito at ilan taon na daw ba ang aking pamangkin. Sinagot ko naman ang tanong ng matanda at sinabi ko na magdadalawang taon na ang bata. Tinanong ko naman ito kung ano ang ipinahid niya sa pusod ng aking pamangkin. Sumagot ang matanda at sinabi niyang nilahidan daw niya ng laway ang bata para huwag daw mausog. Bahagya pa nga itong ngumisi at tinaasan naman ito ng kilay ng aking asawa dahil walang permiso ang paglapit nito sa aming pamangkin. Akmang tatanungin ko pa sana ang matanda. Bigla na lamang humagulgul ang bata at nang hawakan namin ito ay nagulat na lang kami ni Hana dahil inaapoy na ito ng lagnat. Natataranta naman sinabi sa akin ng aking asawa na nilalagnat daw ang bata at dalhin daw namin sa ospital habang maaga pa dahil namumutla na ang aking pamangkin at tumitirik na ang mga mata na tila kinukumbulsyon. Dahil walang maiiwang bantay sa aming karinderya ay mag-isang sinugod po ni Hana ang bata sa ospital at sinabihan ko rin ito na tawagan ang kanyang ina kapag nasa pagamutan na siya upang masamahan siya nito. Matapos ding isugod ng aking asawa ang bata sa ospital ay bigla pong sumagi sa isip ko ang customer naming matanda. Subalit nang sipatin ko ito ay bigla na lang itong naglaho na parang bula. Pati po ang inorder nitong pagkain ay hindi talaga ginalaw. Sumapit na po ang dapit hapon ay iilan na lamang ang mga kumakain sa aming karinderya at malapit na ring maubos ang mga paninda naming ulam. Habang hinihintay ko matapos kumain ang mga customer ay bigla na lang dumating ang aking asawa habang karga-karga ang bata. Nagtataka po ako ng Sir J kung bakit nakalabas agad sila ng ospital. Balak ko pa naman sana sila puntahan pagkatapos kong isarado ang karinderya. Ani umano sa akin ni Hana ay bigla na lang daw humupa ang init ng katawan ng bata nang suriin ito ng doktor. Wala daw silang makitang senyales na may lagnat ito at malayo din na nakumbulsyon ito na labis ko namang ipinagtataka. Hindi rin po nakapunta ng ospital ang kanyang ina dahil umalis ito sa kanilang bahay at dumayo sa kabilang barangay dahil mayroon itong pasyenteng gagamutin na may matinding pilay. Isa po kasing manghihilot at parabulong ang ina ng aking asawa.
Noong sumapit ang takip silim kung saan sarado na ang aming karinderya at naroon na kami sa loob ng aming tahanan, ay muli na namang sinumpong ng lagnat ang bata. Walang tigil po ito sa kakaiyak at nagsisimula na namang tumirik ang mga mata. Labis po ng pangamba ang namutawi sa pagitan namin ni Hana. Alam kasi namin ni Hana na kami ang sisisihin ng kanyang kapatid oras na may mangyaring masama sa bata. Akmang dadalhin na sana namin sa ospital ang aking pamangkin ay bigla na lang may kumatok sa aming pintuan at pamilyar sa amin ang boses nito na walang iba kundi ang ina ng aking asawa na si Nanay Lourdes. Agad ko po itong pinagbuksan ng pinto at sinabi na muli na namang sinumpong ng lagnat ang kanyang apo. Nalaman din nito ang nangyari kanina sa ospital dahil tinawagan ito ni Hana kanina nang makauwi ito sa aming bahay. Napansin ko rin ang dalang supot ni Nanay Lourdes na naglalaman ng mga halamang gamot. Batid kong dumiretso ito sa amin matapos niyang hilutin ang kanyang parokyano sa kabilang barangay. Bago namin dalhin sa pagamutan ng bata ay naisipan muna itong suriin ni Nanay Lourdes. Matapos tignan ng kanyang apo ay nagilalas na lamang kami na sinabi nito dahil minarkahan daw ng aswang ang bata sa pusod para mabilis itong mabiktima at gawing hapunan ng nasabing nilalang, sapagkat nahuhumaling daw ito sa bata. Nabanggit din noon ni Nanay Lourdes na muling babalikan ng aswang ang bata ora mismo pagsapit ng dilim. Inutusan ako ni Nanay Lourdes na lagyan ko ng butil ng asin ang bawat bintana na maaaring pasukan ng aswang dahil sasamantalahin nito ang pagkakataon sa katahimikan ng gabi habang natutulog po kami, lalo na't may marka na ang bata. Bukod sa mga asin, ay nagpatayo rin ako ng tatlong pirasong walis tingting sa bawat sulok ng dingding habang ginagamot naman ni Nanay Lourdes ang kanyang apo at nasa tabi naman nito ang aking asawa na puno ng pangamba. Nilahidan ng aking biyanan ng langis ang kasoy na may kasamang orasyon ng tiyan ng bata habang umuusal ng taimtim na dasal. Tinapalan din ito ng dinikdik na dahon ng tiyan ng kanyang apo. Matapos ko pong gawin ang mga inutos sa akin ni Nanay Lourdes, ay kinuha ko naman sa kusina ang matalas kong sundang at nanatili ito sa aking mga kamay.
Dinala naman ng mag-ina ang bata sa aming silid matapos itong gamutin. At dito na rin sa amin matutulog ang aking biyanan upang gabayan kami sa aming gagawin, sapagkat malawak ang kaalaman nito pagdating sa mga elemento at aswang. Sumapit po ang hating gabi ay wala naman akong nararamdamang kakaiba sa labas ng aming tahanan habang nakahiga ako sa sofa sa aming sala. Hindi po kasi ako pinanawan ng antok lalo na't sinabi ni Nanay Lourdes na babalikan ang bata ng aswang at batid ko rin kung sino ang nasabing nilalang. At habang hinihintay ko ang pagbisita ng aswang ay mahimbing nang natutulog ang mag-ina sa aming kwarto dahil malalim na ang gabi ng mga panahong iyon. Maging ang bata ay tulog na rin dahil nahimasmasan na ito buhat ng gamutin po ito ni Nanay Lourdes. Lumipas pa ang ilang sandali ay nararamdaman ko na ang pagbigat ng talukap ng aking mga mata. At noong matutulog na sana ako, habang nasa tabi ko ang matalas na sundang, ay bigla na lang ako nakadinig na mahihinang kaluskos na paikot-ikot sa labas ng aming pamamahay. Inakala ko noon na isang aso lamang ito dahil hindi naman kahina-hinala ang ingay na iyon. Ilang saglit pa ay napabalikwas na lang ako sa pagkakahiga dahil sa malakas na sigaw ng aking asawa. Mabilis akong tumungo sa kanilang silid at doon ko nasilayan ang mga umusling kamay sa dingding na may mahahabang mga kuko at nangingitim ang malangis na balat. Binutas po nito ang dingding na hindi namin namamalayan. Hindi ko alam kung paano nito nagawang sirain ang dingding na hindi lumilikha ng ingay. At ang mas nakakagimbal pa doon ay hawak nito ang bata at malapit nang tumagos sa kabilang dingding na nilikha nitong butas. Nagising din noon si Nanay Lourdes sa malakas na hiyaw ng aking asawa. Hindi ko naman magawang haribasin ng sundang ang kamay ng halimaw na dumukot sa aking pamangkin dahil natatakot ako na baka matamaan ko ang bata. Napamulagat na lamang ako nang sigawan ako ni Nanay Lourdes na lumabas ako ng bahay at doon ko atakihin ang aswang dahil siya na ang bahala sa kanyang apo. Bago ako tuluyang lumabas ng silid ay nakita kong may dinukot ang aking biyenan sa kanyang bulsa na may isang maliit na botelya. At habang nagmamadali akong lumabas ng bahay, ay bigla ko na lang nadinig ang malakas na pagtangis ng halimaw na tila nasasaktan po ito.
Nagulantang po ako, Sir Jay, nang makalabas ako ng aming pamamahay sapagkat naglulupasay ang nilalang habang umuusok ang magkabilang kamay. Nalapnos ang kanyang mga balat na parang binuhusan ng makamandag na asido. Kahit na binabalot ako ng matinding hilakbot dahil sa nakakatakot nitong anyo, ay hindi pa rin ako nag-alinlangan na salakayin ito at walang habas ko siyang hinaribas ng sundang sa kaliwang dibdib. Nagsalimbaya ang nakakabinging sigaw nito nang maparuhan ko ang kanyang dibdib, dahilan para bumuluwak ang malapot na dugo nito na natamo niyang sugat. At nang muli ko itong tagain ay bigla na lang itong tumakbo ng matulin patungo sa kabilang kalsada. Hindi ko na siya magawang habulin pa ng mga panahong iyon dahil bigla na lang itong naglaho sa dilim. At kung tutugisin ko pa ito ay baka ako naman ang mapahamak. Matapos pong tumakas ng sugatang aswang ay muli akong pumasok sa loob ng aming bahay. At nadatnan kong mahigpit na niyayakap ng aking asawa ang bata habang hinihimas naman ni Nanay Lourdes ang ulo ng kanyang apo. Tinanong ko ang aking biyenan kung ano ang ginawa niya sa mga kamay ng aswang at kung paano nito nakuha ang bata. Sinabi naman nito sa akin na binuhusan niya ng langis ng niyog na may halong purong katas ng kalamansi at dagta ng ugat ng sinukaan ng kamay ng nilalang. Sabay na ipinakita sa akin ng maliit na botelya na siya namang nakita ko kanina bago ako lumabas ng silid. Ani pa umano ni Nanay Lourdes ay iyon raw ang kalamangan ng aswang kapag namarkahan nila ang binibiktima nila. Dahil madali lang nila ito nakukuha at nagagawa kasi ng aswang na lumikha ng itim na orasyon kapag may marka nila ang biktima at magiging epektibo ito na hindi sila mapapansin oras na kuhanin na nila ang kanilang minarkahan. Buti na lamang daw at nagising ang aking asawa at naagapan agad ang bata na muntik nang makuha ng aswang na hindi namin namamalayan. Malakas din po ang kutob ng aking asawa na aswang ang matandang balbasarado na aming naging customer dahil ito lang po ang lumapit sa aming pamangkin at nagawang lawayan ng puso dito bilang bahagi ng kanyang marka. Sa muli pong pagsibol ng panibagong umaga ay pansamantala muna kaming hindi nagbukas ng aming karinderya dahil po napuyat kami ng husto buhat ng maengkwentro namin ng aswang.
Nawala na rin ang marka sa aming pamangkin nang makatamo ng matinding pinsala ang nasabing nilalang at hindi na muling nagpakita pa. Palagi na rin kaming binibisita ng mga magulang ng aking asawa at may pagkakataon na dito na po sila natutulog sa amin. Tinutulungan din nila kami sa pagkapatakbo ng aming negosyo dahil unti-unti na pong lumalago sa tulong na rin ng butihing kapatid ng aking asawa na siyang ina ng batang inaalagaan namin at tinuring namin na parang tunay na anak. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.